Ay.
Ayun na, dami.
Halika dito, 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 dito. Dito,
Ay, may malalaki yan.
Alin, kahit alin dito. Wala, wala kayo, no?
Ayan, ang lalaki yung ulo, oh.
Sapul, boss.
Ha?
Sapul.
<laughs> Baka mahulog din.
Uy! Baka maputi yung tali natin.
Dami.
Ano ba yung tali na yan? Ano ba yan?
Pwede dyan, boss.
Braided.
Hindi pala tansi yan?
Hindi. Ay!
Wow! <laughs> Laki ito. Nabunot na. Ano yung African?
Nabunot na? Ah. Bunot na.
Eh, baka umano dun sa tubig.
Oh, eh di barilin uli. <laughs>
Ay, dito pala pa tayo, kaya-kaya mo ah.
Hindi ako tatama.
Ah?
Hindi gumagalaw eh. <laughs>
Saba, malaki. Namimili pa kami ngayon ah.
Ayan na.
Huli nga.
Para hindi siya pupulupot. Yeah.
Dahil <laughs> dalawa na.
Ilang piraso ba? Gusto mo na rin?
Ba ikaw?
Daddy, ilagay mo dun sa balde yung isa.
Kaya mo hulihin.
Ha?
Ang laki na.
Yung isa ba?
Ang laki nito.
Oh, bubunot.
Bubunot na.
O, ikaw mag-try ka ng isa.
Hindi ako tatama. Sayang lang yung
Ay, ano?
kaya mo rito lumipat sa malapit lang sa'yo. Lalo sa umaga. Ito, tanghali na kasi. Talong pa. <laughs>
Hindi naman kasi nakikita yung galawan. Hindi gawin mo.
Isa. Dalawa.
Ang dami ng huli.
Tatlo.
Halos kada. Oo. Huli.
Dali?
Oo. Ay, hindi ata nadali. Hindi nga. Gano'n.
Binibingwit namin. Nandiyan lang sa na ano sa puto. Ang lalaki nung naandyan, ang lalaki ng ulo nung naandyan.
Yeah.
Ay, may tilapia.
Meron.
May tilapia.
May tilapia rin.
Hindi, okay na boss. Ay, laki ng tilapia.
Ha?
Napakalaki ng tilapia. Papunta rin eh. Libre yung tilapia. Play mo lang, teta. Ayun, ayun pa, malapit na. Play mo lang.
Sige.
Ayun, huli. <clears throat> Bilis na. Bilis na lutang. Ayun, huli nga, laki.
Ha?
Boss, napakalaki tilapia na.
<laughs> Ha?
Malaki tilapia rin. Malaki.
Wala akong nakita. Meron lumutang. Ang linaw talaga ng mata nito si Jigs.
Napakalaki na naman.
<laughs> Ha?
Napakalaki. Ayun o.
Meron nga eh, tumatakbo eh, oh.
Tilapia, boss, napakalaki.
Malalaki nga yung tilapia eh, kaya inahin din yun sa kabila eh.
Ayan, boss, ang laki, oh. Oh.
Opo.
May tilapia nga,
Ah!
<laughs> Laki.
oh.
Wow, laki tilapia, oh.
<laughs> Oo nga, no, yun nga, inay.
Nasa?
Ganyan.
Ah.
Eh, ganyan kalalaki na yun nandun sa kabila.
Laki tilapia, oh. Nakaso. Oh. Ah, bigyan mo ko. Picture. Kita.
Ano, dali ni Diggs. <laughs>
Picture.
Ayan. <laughs>
Okay na.
Ayos na. Laki.
Katanghalian tapat eh, <laughs> nadali.
Ay, hindi pala inaano ng, ano, ng puli, ng hito.
Hindi niya na makakain. Nung itinambog ko yan, malalaki na eh.
Mm.
Laki, oh.
Ganyan kalaki na nung itinambog ko.
Oh. Wow, panalo. Kaya teta, kailangan magkaroon tayo ng sariling farm natin. Pagka kayo may farm, ako yari sa akin, tatamnan ko ng maraming isda niya.
<laughs>
Oo, mahilig.
Huli.
Huli ba?
Bilis, oh.
Tilapia?
Bulig. Ay, hito. Ayan, yan ang sinasabi ko. Kaya ayaw ko pumaril din eh. Ay, makukuha pala. Kasi sasabit.
Liit.
Hito?
Maliit pala. Ay, kung diyan ka kaya maghahagis, boss. Baka, oh, pare-pares lang yan.
Ha?
Pares lang. Ay, kung nandito ka naman. Wala na. Kunin ko na ito.
Bayabas, oh. Sige. Sapol.
Pero malaki. Normal lang.
Saan yung isang maliit? Saan? Tama na.
Tara na, boss. Napakainit. Mamasarap tayo. Ha? Kung saan tumama yung bala, doon mo ilabas.
Oo.
Ang dami ah.
<laughs>
Ay, puno isa! Puno yung lababo!
Laki ng mata.
Laki tilapia oh.
Tama.
Oh. Sa hito kami namamara.
Ay, doon namin nakuha yan.
Laki oh, puting-puti oh.
Ay, ang laki.
Sa hito.
Te,
Ah. Hito. Yay!
Ay.
Laki oh. Eri pa oh, laki oh. Laki oh. Taba. Malinis to eh. Ano eh, sarili eh. Pagka yung galing sa parang naman, ano, mga bulok na kami pinapakain.
Ay, ito, hindi namin pinalalagyan yan.
Pinapakain pizza no.
Oo.